Magandang araw mga bay. Sa muli, balik na naman sa dagat para makipagsapalaran.
Nangingitim na doon, oh.
Kaya tara, samahan nyo kami.
Good morning mga bay. Magandang araw. Bali ngayon lang kami mga kalaot ulit. Mahigit isang linggo nakalipas. Nakaraan sana. Medyo okay-okay na yung panahon. Pwede ngayon makipagsapalaran sa laot. See you in action mga bay.
Kasama ko nga pala ngayon ang aking kapatid na si Ruin. Makikipagsapalaran tayo sa dagat kahit na may sugat pa ako sa paa at sa lagayan pa ng yapak. Ayan, susubukan natin kung kaya natin tiisin yung sakit.
Mga bay, dito na kami sa spot. Bali, prepare lang kami. Tapos, straight to action na tayo.
Pagkatapos nga mag-prepare at ayun, lumusong na agad ako sa dagat para magsimulang mag-hunt kung ano man yung blessings na nakaabang sa atin sa araw na ito. Nag-load na rin ako kagad ng pana para ready to shoot anytime na meron tayong makitang possible target. Para sa warm-up dive, dito lang ako sa mababaw. Nasa five meters dito mga bay. Warm-up dive lang muna dahil isang linggo rin mahigit bago tayo nakabalik sa dagat para mamana. Tamang fish call lang ako dito mga bay at masid-masid sa paligid. Medyo malabo ang visibility pero goods na rin. At mga ilang segundo pa ng pag-aantay, lingon kaliwa kanan. At maya-maya meron na rin isang naging target, isang coral trout. Napaka-curious ng isda, talagang umangat siya sa bahura para lang uh, masilip kung ano yung nangyayaring ingay gawa ng pag-fish call natin.
Thank you Lord.
Isang coral trout ang ating napana ngayon mga bay para sa warm-up dive at first fish of the day na rin. Good size na ito mga bay. Straight to stringer. Mahigit isang linggo nga tayo hindi nakadive mula nung bagyong Tino. At medyo masakit talaga yung paa ko, kaya hirap na hirap akong lumangoy nito.
Sa part na ito mga bay, second dive of the day, pinuntahan ko yung spot na palagi ko nakikitaan ng isang uri ng coral trout o tiger kung tawagin ito sa amin. Malaki na rin yung tiger na ito. Nasa around one point five kilo na rin ito. Madalas ko ito makita kapag ka nagda-drop down ako sa may area ito. Kaso hindi ko nakalabitan dahil sobrang mailap yung isdang ito. Maraming bait fish sa paligid, mga dalagang bukid. Nagbabaka sakali na rin ako na baka may pelagic na biglang sumulpot. Tuloy-tuloy nga lang tayo sa pagpipish call at tingin-tingin sa paligid. Hanggang sa maya-maya ay biglang nagulat yung mga bait fish. At malakas na yung kutob ko na meron talagang naghahunt sa kanila. At ayun, nakita ko na yung coral trout. Nung bala ko ng panain ay biglang nag-iba ng direksyon kaya nag-alangan ako. Buti na lang merong nagpakitang isang brassy trevally at ayun, nakalabitan natin mga bay. Sapul ang ating second target of the day mga bay. Isang brassy trevally. Isang uri ng trevally na hindi gaano lumalaki. Hindi katulad ng giant trevally.
Thank you, Lord.
Ang mga ganitong klaseng trevally ay lumalaki lang kadalasan. Sa karanasan ko, ang pinakamalaki ko na huli nito ay nasa anim na kilo. Secured na yung second fish of the day mga bay. Maraming salamat sa Diyos. Sa kabila ng pagtitiis ko ng sakit ng aking paa, eh meron pa rin blessings na binibigay yung Diyos sa atin. Dalawa na ang isda sa ating stringer. At syempre, tuloy tayo sa paghahunt. Medyo natitiis ko pa yung sakit ng aking paa. Sa kabilang side lang ng napanaan ko ng brassy trevally ay nag-drop down ulit ako. Dahil naipapansin ko na nagugulat yung mga bait fish. Kaya bumaba ako at eto, meron ngang naghahunt sa kanila. Isang yellow dots trevally. Good size na rin mga bay. Mahigit kalahating kilo na rin ito. Pero hindi ko muna pinana. Nagbabaka sakali ako na meron pang mas malaki kasi kadalasan eh meron itong kasama. Pero sa pagkakataong ito eh parang wala naman. Kaya Nag-lock na tayo ng target. Inantay ko lang yung tamang pagkakataon. At nasa range naman natin kaya ayun. Nakalabitan natin at sa pool mga bay. Yellow Dots Trevally. Napaka-curious talaga ng isdang ito. Pero dito sa lugar namin, eh, konti na lang sila.
Thank you Lord.
Dahil talamak sa lugar na to ang dynamite fishing. Kaya madalas ito maging target sa dynamite fishing dahil grupo-grupo sila. Kaya pailan-ilan na lang yung mga nakikita natin. Pagkakataong ito mga bay, talagang masakit na yung sugat ko sa paa. At napagplanuhan ko nang bumalik sa bangka at pakiramdaman kung kaya pa ba or uwi na. Habang pabalik ako sa bangka, eto, meron ako nakitang isang tiger ulit. Di ko sigurado kung ito yung nakita ko kanina, pero nag-drop down na lang agad ako para subukang i-attract at subukan nating panain. Nandyan siya sa baba mga bay. Halos hindi makita sa camera dahil nga sa may kalabuan yung visibility. At ayun, inaantay ko yung tamang timing. Gumagawa ko ng ingay sa pamamagitan ng pag-scratch sa bato. Pero ayaw talagang lumapit. May kailapan din yung isdang ito. Maya-maya pa eh, napagdesisyonan ko na mag-resurface at bumalik sa bangka. Saktong-sakto lang mga bay. Dahil habang papalapit ako sa bangka eh nakikita ko nang may subas kong paparating. Kaya mas minabuti ko nang umakyat sa bangka para masecure yung bangka.
Balik tayo sa bangka. May subasko. Ano?
Nangingitim na doon, no? Malakas-lakas yung subas ko na yan. Palampasin natin. Kaya mas maganda dito tayo sa bangka. Para kung sakali, hindi natin iingay na malastra. Eh, nandito tayo sa bangka. Masisecure agad natin yung bangka. Uh, pagkakalma niyang subas ko, maghanap ulit tayo ng panibagong spot. Dahil naikot na rin natin itong bahura na to. Ilang piraso lang nahuli natin.
Pagkalipas nga ng subas ko mga bay, eh dinaanan ko muna itong area kung saan madalas ako makahuli ng malalaking mamsa. Na noong mga pagkakataong yon eh wala pa tayong underwater camera kaya hindi nare-record kung ano yung pangyayari sa ilalim. Ang palatandaan ko sa area ito, itong maliliit na isda. Dahil kapag ka walang predator sa ilalim, eh, steady lang yung mga yan. Pero kapag biglang nagsigalawan niya mga yan, kagaya nito, bigla silang naspok, eh merong malaking isda na paparating. Kaya bantay sarado na ako. Baka sakaling G T. At ayun, may dumating nga. Pero isang adlo. At hindi siya kasama ngayon sa ating target list. Kaya pass muna tayo dyan. Abang-abang lang muna ako konti. Baka sakaling meron pang dumating. Pero sa pagkakataong ito parang wala talagang tsansa na may dumating na giant trevally. Kaya nagdesisyon na kaming umuwi dahil sobrang sakit na ng paa ko. At goods na rin naman yung huli natin kahit papano. Hindi rin tayo malulugi sa konsumo.
Ilang percent na lang pala?
<clears throat> Magandang hapon mga bay. Kakauwi lang namin. Hindi na nakapag-video habang pauwi. Sobrang sakit na talaga ng paa ko. Nagmamadali na kami umuwi. Ito natira sa isda namin. Nabili na sa playa. Ito yung benta natin kahit papano. Nakabawi din sa konsumo at may konting kita pa din kahit papano. Maraming salamat at uh, nakauwi pa rin tayo ng ligtas. At meron tayong mailalagay sa pagkainan. Mga bay, matampusa at saka uh, putian. Magsabaw na naman tayo mga bay dahil malamig ang panahon. At yung iba, papaksiwin para may ulam tayo bukas ng umaga. Dahil hindi na naman tayo makakalaot panigurado. Sobrang sakit talaga ng sugat ko.
Isama mo pa sa lagayan ng tagtaran mo.
Ah, mahiwaga yung tadtara na yan. Batikan yan. Yan na itsura niyan pero ang dami ng tinadtad na isda yan.
Tasme!
Alright. Yan yung ulam natin. Luto time.
Ayan mga bay, luto na yung ulam natin. Sinabawang talakitok or yellow dots trevally.
Kain mga bay.
Kasi may ulam ka.
Isa na namang successful na araw ang ating nagawa sa pamamana. Kahit papano, nakauwi tayong ligtas at meron pa rin tayo na iuwing panlagay sa ating hapagkainan.
Ito na, Bing. Masarap ito. Oh. Sige, lightan mo.
Pindot nyo na. Yata.
Huwag mo patayin yan, ha.
Anyways, shoutout nga pala mga bay
Light lang.
Tagay, patay na.
kay Nuno Guys Vlog o Judan Bilara. Shoutout sa'yo bay.
Bilisan mo na. Kunin mo na yung ano mo, shells mo.
Shoutout din kay Romulo Rosales at Rosales family ng Goa Camarines Sur.
Kinuha mo yung isang ano.
Saan sa akin na?
Shoutout sa inyo sir, mabuhay kayo. Shoutout na rin kay Oli Adventure ng Toledo, Cebu City.
Sakit unti mo kanin.
Shoutout sa inyo sir. At ganoon din kay Master C O C Supercell.
Kuha mo kay kuya.
Shoutout sa iyo bay. Magandang araw sa inyo.
Malagyan mo daw to.
Maraming salamat mga bay sa panonood at sa mga bago sa channel ko. Huwag kalimutang i-hit yung like at pa-subscribe na rin.
Bawas sa mga kutsara kay panalagyan lang.
Tapos paki-on na rin yung notification button para updated kayo sa mga
Galing.
Naalala mo, ma'am.
video na i-upload ko kagaya nito.
Mga sagas, mga ubos na.
Yun lang mga bay.
Saan?
Peace out.
Hindi ko nakita.